Hello mga ka-plant mom and ka-plant dad. My Aglaonema siam aurora. This is the two mother plant. This is how I take good care of my plant. Tinatanggal ko yung mga patay na mga dahon para may mga tumubong mga bagong dahon. Mga 4 years na po sa akin tong aglaonema ko na po to. Bigay po sa akin ng mama ko. Ngayon lang po ako nakatanim ng mga babies, yung mga saha kasi because of pandemic, nauso ang mga halaman kaya nagtanim ako ng mga saha sa mother plant niya. And I'm just using a regular soil, yung soil lang po sa tabi-tabi. Lagay ko po siya sa ilalim ng puno ng nangka para hindi siya direct sunlight.